Madami rin pala.
Madami.
Uy, oh, pwede na. Ilang puno ito?
Dalawang dahon.
Yung dalawang buo?
Oo.
Aba, pwede na pala, oh. Kapal. Sakto lang pala yung dalawang ano, dalawang dahon.
Dalawang puno.
Dalawang sanga ng niyog. Makapal na rin pala siya. Magkano to pagbibilihin?
Kung magkano dito. Doon sa Mindanao, ano, 50.
Oo, mahal. Eh di mas mahal dito.
Ari ka kasi eh. Ewan ko magkano dito.
Nakalibre kami ng walis. Dalawang sanga lang to, pwede na.